So, sasagutin ko lang itong uh, sinabi ni Kigaers. Actually, dalawa silang uh, nagsalita dito sa aking video tungkol dito sa World App. So, unahin natin itong si Kigaers, Kigayers. Ang sabi niya ay, kung wala kang alam about crypto, manahimik ka, haha, dalawang laugh emoji, mag-research ka muna, ante, magtinda ka na lang. Well, ang masasabi ko dyan sa'yo, Kigaers, wala akong alam masyado sa crypto, pero bakit naman ako mananahimik? And then, mag-research ka muna, ante. Pamangkin ba kita? Hindi kita pamangkin. So, wag mo akong tawagin ante. And then, magtinda ka na lang. Oo, magtitinda talaga ako kasi meron kaming tindahan. Yung tindahan namin na bumubuhay sa amin. Tapos yung tindahan namin itong sari-sari store ay nakapangalan sa akin, yung business permit namin. So, hindi mo na kailangang utusan magtinda kasi magtitinda talaga kami dahil yung tindahan namin ang bumubuhay sa amin. Okay? Tapos ito pang isa na nag-comment dito, screenshots ko na lang. So, ang, ang sabi naman nitong si Enzo Danatic, wala ka kasing alam, deleted yan, even information, may approval yan ng N P C. Isip-isip kasi. Ang sabi naman ni Enzo Danatic. Well, Enzo Danatic, eto naman yung video galing sa K M J S. At panuurin mo para malaman mo yung mga pinagsasabi mo. So, eto po, panuorin natin.
Samantala, ang N P C o ang National Privacy Commission naglabas ng pahayag na mag-ingat sa isinasagawang iris scan sa Bulacan. At kahit nag-issue raw sila ng Certificates of Registration sa naturang grupo, hindi raw nangangahulugan na pinahihintulutan o aprobado nila ang paraan ng data collection. Ayon pa sa N P C, ang biometric data gaya ng iris scan ay sensitibong personal information o data. Kapag ito kasi ay nanakaw, maaaring magdulot daw ito ng privacy at security risk para sa isang tao.
Batay po sa datos ng S E C, ang World po ay hindi rehistrado sa Pilipinas. Parati pong pinapaalala ng S E C na lagi lang makipag-transact sa mga rehistradong korporasyon, maging mapanuri.
O, narinig mo yon, Enzo Danatic. Binigyan na sila ng Certificate of Registration, pero hindi ibig sabihin na tinatanggap ng N P C yung pamamaraan nila kung paano sila kumukuha ng information sa tao, katulad ng iris scan na ginagawa nila. At ano nga ba yung ibig sabihin ng N P C? National Privacy Commission. O, di ba? Nagre-research ako, kayo talaga ni Kagaris, masyado kayong judgmental sa akin. Ano kala niyo sa akin, kuda lang ako na kuda dito. Hoy, hello, college graduate kaya ako. Ano ba? Napaka-judgmental din sa akin. Kaya binigyan sila ng Certificate of Registration. And then at the same time, <clears throat> wala silang ano, registration. Hindi sila registered dito ng S E C. So, ibig sabihin, hindi nila pwedeng gawin yung gusto nilang gawin dito. At doon nga ako nagtataka na bakit na lang biglang sumusulpot sa isang lugar, katulad dito sa amin, bigla na lang sumulpot dito yung World App. Tapos sumahaba yung pila, and then maraming tao ang sumasali. Pero nagtataka naman ako, bakit walang sumisita sa kanila? Hindi sila sinay-, sinisita ng L G U, hindi sila sinisita ng munisipyo, ng barangay, na mahaba yung pila, tapos wala man lang nagtatanong sa kanila na, hmm, Bakit ang haba ng pila? Ano ginagawa ng mga tao dito? So doon naman ako nagtataka. Sa aking point of view lang, sineshare ko lang yung nalalaman ko tungkol dito sa World App and nasa inyo na yon kung gusto niyo sumali. Hindi ko naman kayo pinipigilan eh. Ang sa akin lang, pinag-iingat ko lang kayo dahil sa napaka-questionable nga nung ginagawa nitong World App. At katulad nga na sinabi nitong si Kigaers na wala akong alam tungkol sa crypto. Ay nga eh, wala nga akong alam sa crypto. Katulad ng mga ibang sumali dyan sa World App na wala naman silang alam sa crypto. Pero yun nga eh, bakit kayo sumali? Wala naman kayong alam. Hindi ba dapat mas maganda alamin muna nila bago sila sumali dito sa crypto o bago sila sumali dito sa World App? Di ba, Kigaers? Hindi yung kung kailan, kung kailan na na-scan yung iris nila, dun pa lang sila mapapaisip na, oh my God, bakit ako sumali dito? Bakit ako pumayag na sumali dito? Tapos hindi ko naman alam para saan ba to? Bakit nila i-scan yung mata ko, yung iris ko? Hindi ba pwedeng uh, bigyan na lang nila ako ng pera? Di ba? Yung ganun eh. So sa akin, nasa inyo na yon. Gusto niyo sumali? Bahala kayo sa buhay niyo, malaki na kayo. Nangangailangan kayo ng pera, di sige, gora kayo dyan. Ang sa akin lang, bago kayo sumali sa ganitong grupo, alamin niyo muna. Katulad nga nito si Kigaers, o ano yung crypto? Alamin niyo muna, ano ba yung cryptocurrency? Para saan ba yan? Hindi ba pwedeng i-cash na lang yan? Hindi ba pwedeng i-Gcash na lang yan? Bakit kailangan pang cryptocurrency ang gagawin? Or tapos, bakit pa kailangan pang i-iris scan? Hindi pa ba sapat yung mukha niyo, yung katawan niyo, yung presensya niyo na, eto ako, hindi ako robot, bigyan niyo na ako ng pera. Eh hindi eh, hindi ganun yung World App. Kaya ngayon sa akin, alamin niyo muna, para saan yan, bakit nila ginagawa yan. Hindi yan aprobado ng gobyerno natin. Kaya nga pinag-iingat tayo ng gobyerno. Meron bang gobyerno, meron bang ahensya ng gobyerno na nag-aproba dito sa World App? Meron bang gobyerno na nagsabi na, okay yan, sumali kayo dyan? May nadinig ba tayo? Wala. Walang ganon. Kaya nga kailangang mag-ingat tayong lahat. At alamin muna natin kung para saan ba yan. Saka kayo sumali kapag alam nyo na. So, ganun lang yun sa akin.